What's up mga chong? Naghahanap ka ba ng quality na pares na may kasamang lechon kawali at masarap na tokwat baboy? Kung yan ang hanap mo, samahan nyo ako dito sa na-discover ko. Let's go! Nandito nga pala ako ngayon sa Washington Pares located at Washington Corner, Roosevelt Street, Makati City. Open sila dito Monday to Saturday, five P M hanggang twelve A M. Nagtitinda sila dito ng quality na beef pares at masarap na lechon kawali. Nakakatawa nga dahil ang gamit nila ditong karne ay fresh. twenty-four years na nga pala silang nagtitinda ng beef pares at dito sa pwesto nila nung March lang sila nagsimula. Kaya sa mga nakakaalam at naghahanap nito, nandito lang sila ngayon sa may Washington Street. Sobrang tagal na nga nilang nagtitinda dito, eh na-feature na nga sila sa K M J S kay tita mo Jessica.
Dito, Washington Pares. Sir, good evening po.
Ah, sir.
Kayo po yung may-ari ng Washington Pares.
Opo.
Ah, ano pong name niyo, sir?
J R po.
Ah, Eugene po. Nice meeting you.
Ah, sir.
Ilang years na po kayo nagtitinda dito, sir?
Ngayon, sir, ano pa lang kami? Sa, nung March eight pa lang kami dito, sir.
Ah, March eight.
Oo.
Pero ano po yung mga tinda niyo, offer niyo dito, sir?
Ito, sir, meron po tayo, ano, lechong kawali with rice.
Oo.
May tokwat baboy po.
Grabe yun ah.
Tapos may pares.
Tapos, ito, purong beef talaga to, sir, no?
Oo, sir. Tapos ito yung rice natin, sir.
Oh. Special yung rice niya, sir.
Garlic rice yan, sir.
Hmm.
Open kami, sir, ano, five P M hanggang twelve.
twelve Monday to...
Monday to Saturday.
So ano pang hinihintay natin? Subukan na natin yan. Gutom na ako. Let's go!
So nandito kami ngayon sa sikat na sikat na paresahan dito sa may Makati, itong Washington Pares. So subukan natin yung mga menu nila. Yung una nila sa menu, itong tokwat baboy. Tingnan nyo naman, oh, punong-puno sa baboy. Ang daming tokwa, ang daming baboy. Try natin. Mm. Panalo. Ang sarap ng sausawan nila. Saktong-sakto sa tokwat baboy. Ito naman yung ah, lechong kawali nila. Tingnan nyo yung lechong kawali, oh. Ooh, ang ganda. Hindi masyadong mataba. Sakto lang yung taba, tsaka sakto yung laman niya. Buwan natin. Mm, crispy. Oh, sarap. Ang crispy. Tapos ito naman yung pares nila. Yung garlic nila dito, sila daw mismo gumagawa. Homemade. Tikman natin. Mm, ayos. Sarap ng pagkakaluto sa baboy, ay sa baka. Malambot. Subukan naman natin yung pares dito sa kanin nila. Yung kanin nila dito, medyo kulay brown. Parang concentrated ata yung lasa nito. Subukan natin kung magko-complement. Mm. Sarap.
Ang lasa?
Sarap.
<laughs> Sarap, no?
Mm. Pero dun sa sausawan, ang sarap.
Pabalikan ba?
Babalikan. <laughs>
Kain kayo dito, boss. Tara, testing lang.
Kung nagustuhan mo tong video na to, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito. Open sila dito Monday to Saturday, five P M hanggang twelve A M. At kung may gusto kayong pa-vlog, comment down below and don't forget to like and subscribe. Bye-bye!